This is Kapehang May Kabuluhan Podcast.
By Nini and Lalek. Hello mga Beng! Magandang araw sa inyong lahat!
Ayan, salamat po sa patuloy na pagsama dito sa aming Kapehang May Kabuluhan, kung saan natin pinag-uusapan ang mga bagay-bagay, mga mahalagang issue at pati na rin syempre mga malilikhaing ideya.
Pati na rin to sa mga gusto ng malalalim na usapan na may pagpapalitan ng pananaw, di ba, Lek?
Oo naman, sa katunayan nga, napakaganda ng nilalaman ng episode natin ngayon. Kasi para talaga siya sa lahat, lalo na sa ating mga kababayan.
Pero bago ang lahat, matanong lang kita. Anong paborito mong kanta ngayon? Like yung kanta na makakapag-describe sa nararamdaman mo ngayon?
Um, siguro ano, Tadhana by Up Dharma Down. Favorite ko na yan dati pa kasi ang ganda ng pagkakasulat. Ramdam mo din kasi yung feelings eh.
Uy, agree ako dyan. Bukod sa maganda yung melody, mahusay din kasi yung paggamit ng mga salita.
Nakakatuwa nga eh kasi madaming O P M songs ngayon ang nagiging daan para maipakita yung kagandahan ng wika natin, pati na rin yung pagiging makata ng mga Pilipino.
Ayun, kaya ako rin tinanong yan sa'yo kasi nga diba may kinalaman ang episode na to sa wika.
Totoo yan! Pag-uusapan natin ang wikang Filipino bilang puso ng ating kultura, pati na rin ang kasaysayan nito at ang kahalagahan sa ating pagkakakilanlan. Umpisahan natin sa pagtukoy ng kasaysayan nito. Ano nga ba ang kasaysayan ng ating wikang pambansa, Nicole?
Okay, balikan natin ang taong nineteen thirty-seven. Wala pa tayo sa mundo niyan, Beng.
Totoo, <laughs> wala pa ako sa mundo niyan. Pati ikaw, hindi ka pa sinisilang yan.
<laughs> So noong taon daw na ito, itineklara ang Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa sa ilalim ng pamumuno ng ating Pangulong Manuel L. Quezon. Ito daw ay bilang tugon sa pangangailangan ng wikang mag-uugnay sa iba't ibang relihiyon ng Pilipinas.
Bale, naging daan siya sa pagkakaisa natin?
Oo, tama. Mula noon, maraming pagbabago daw ang pinagdaanan ng Filipino hanggang sa opisyal na itong kinilala bilang wikang pambansa sa Saligang Batas ng nineteen eighty-seven.
Sa totoo lang, marami talagang salita sa ating wika na napakaganda pero hindi siya nagagamit gaano eh.
Totoo, kaya kapag nakakabasa ako ng mga tula, naaaliw ako kapag nakakita ko ng mga salita na hindi natin masyado nagagamit ngayon. Parang nabubuhay rin kasi yung kultura natin. Umuunlad, ganun.
May mga batas na naipasa noon na naglalayong palakasin ng wikang pambansa. Isa na dito yung Batas Commonwealth bilang five hundred seventy noong nineteen forty-six na ginawang opisyal na wika ang Tagalog.
Tapos, sinundan ito ng proklamasyon bilang one hundred eighty-six na nadedeklara ng Linggo ng Wika na sineselebrate natin tuwing Agosto. Tapos, itinatag din naman ang Komisyon sa Wika ng Pilipinas kung saan pinapangalagaan nila yung wika natin.
Alam mo, Beng, pakiramdam ko makakatulong din sa pag-unlad ng wika natin ang pagsasanay sa paggamit ng Filipino. Hindi lang sa ganitong pagkakataon, kundi pati na rin sa araw-araw na buhay.
Sang-ayon ako dyan. Kasi pansin ko din na karamihan sa atin, kasama tayo ha, hirap sa paggamit ng Filipino ng tuloy-tuloy sa usapan. Parang nasanay na din kasi tayo na halo-halo ang lengguwaheng ginagamit, mapapaaralan man or social media yan.
Ay naaalala ko dati tuwing pinagdiriwang ang Linggo ng Wika. Sinasabihan kami ng mga guro na Filipino ang gamitin sa pakikipag-usap sa loob ng paaralan para daw masanay kami. Sabi kasi sa ganong paraan daw, parang mas pinapalawak din namin yung kakayahan namin na magpahayag ng ideya at damdamin, kaya wag daw kaming mahihiya.
Ah, may punto naman. Simpleng gawain lamang siya pero malaki din kontribusyon nun sa pagpapalakas ng ating pagkakakilanlan. Sabi nga ni Gat Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pupwedeng simulan natin to sa edukasyon at sa pag-aaral ng panitikan.
Dahil nabanggit mo na din yan, hindi na rin natin maipagkakaila na ang wikang Filipino ay kadikit ng panitikan. Tsaka ang mga wika ay tahanan ng mga akda ni Balagtas, Rizal at iba pang dakilang manunulat.
Alam mo ba, isa nga yan sa mga hamon ng sistema ng edukasyon eh. Parang hindi na kasi ganap na pinapahalagahan ang mga akda sa Filipino. Hindi nila alam na ang pagbabasa nito ay nagpapaalala ng kahalagahan ng ating kultura at pagkakakilanlan.
Uy, totoo. Kaya magandang ideya din ng paglikha ng mga video at podcast na ginagamitan ng Filipino. Kagaya nito, sa ganitong paraan kasi naisasama ang wika sa teknolohiya.
Tumpak ka dyan, Beng, sa pamamagitan din niya nananatiling may pag-asa para sa wikang Filipino, na kahit patuloy ang pag-unlad ng teknolohiya, hindi ito magiging hadlang sa pagtaguyod ng ating wika.
Nararapat lamang na bigyan natin ng pansin at pagpapahalaga ang wikang Filipino dahil ito ang nagsisilbing kaluluwa ng bayan at puso ng kulturang Pilipino.
Gayunpaman, hindi dapat natin kalimutan ang mga katutubong wika sa bansa, kasi sinasalamin din nito ang yaman ng ating kasaysayan at pagkakakilanlan.
Sabi nga ulit ni Gat Jose Rizal, ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda.
Tama, medyo madami na din tayo na pag-usapan, Beng.
Dami ko din natutunan sa totoo lang.
Tanungin din natin sila, kayo ba? Sana may napulot din kayong aral o kahit bagong pananaw.
Isa siguro to sa magaganda nating episode. Sana naipakita natin ang kahulugan ng wikang Filipino sa ating kasaysayan, identidad at kultura.
Pakatandaan na kung di natin pangangalagaan ang wika, ay pupwede itong mawala.
Responsibilidad din kasi natin na ito ay pagyamanin at ipagmalaki.
Bago matapos ang araw na to, isipin natin, sa tingin nyo, bilang isang mamamayan ng bansang ito, ano ang maaari pa natin gawin upang maipakita ang pagpapahalaga sa wikang pambansa? Muli, ako nga pala si Nicole.
Ako naman si Alex at maraming salamat sa inyong pagsama sa amin sa Kapehang May Kabuluhan. Hanggang sa muli, paalam at mabuhay ang wikang Filipino, wikang pambansa.